Ay, nakabaw sapatos yung Taonggrasa.
Mama to TV, Mama to TV.
Kawawa na si Mama to, kawawa.
Saya't ngiti laging happy.
Paano?
Mama to TV, Mama to
Ikaw na mag-ano sa akin yung
Yeah.
Damihan mo na ba pabili mo ba ako?
TV. Problema mo'y mawawala sandali.
Ano mo lang? Ano mo lang po?
Scroll ka lang, huwag ka nang malungkot.
<laughs> Kinukuha. Akin na yan.
Ano ba, pulo? Ba't may cellphone ka?
Si Mama to may hatid na tuwa at
O, siyempre.
Ay, ikaw ba si Mama to?
sagot. Ng viewers,
Wow.
Ay, Mama to, owa ka pala.
kanya ng kaibigan.
Grabe naman to. Huwag mo na ibalik.
Good vibes lang, walang iwanan.
Akin na ito, ha? Totoo to, ha? Totoo, ha?
Kaya like, share, huwag kalimutan.
May ebidensya ako. <laughs> So ano, totoo to. Ibibigay mo sa akin.
Suportahan, yan ang kailangan.
<laughs> Ah.
Mama to TV,
Kanya to, inutusan lang ako eh.
Ayaw daw.
Mama to TV.
Okay na daw to. Totoo na to, ha?
Saya't ngiti lagi
Bubulsa.
Sigurado yan.
happy.
Ano? Gala tayo?
Mama to TV, Mama to TV.
Oh, try natin yung porma mo. Oh, ganyan ang porma mo. Oh, hindi. Pwede yan.
Problema mo'y mawawala sandali.
Ito pa rin. Sa mga reels mo. Eh, ano? Hingi tayo.
Let's go!
Kahit anong trip, game natin siya. Kasama si Mama to, walang pangit na araw. Laging may kwela, walang halong drama. Sa vlog niya puro halakhak at sigla. Kaya't like, share, huwag kalimutan. Suportahan, yan ang kailangan.
Kaya dito lang ako, dito lang.
Mama to TV, Mama to TV.
Oh my God.
Taong grasa mo tayo.
Saya't ngiti laging happy.
Ha? Okay na to?
Mama to TV, Mama to TV.
Okay na? Okay na. <laughs>
Problema mo'y mawawala sandali.
Okay na.
Mama to TV, oo, Mama TV.
Ayaw, ayaw.
Kaya mapimi mawala kang tipan mo.
Sa mall yun, iba dito sa Marawi.
Mama TV,
Grabe talaga to si ano.
let's happy. Kaya suportahan si Mama to TV. Mama to TV, Mama to TV, saya TV. Lagi kang happy.
Binalik ko, binalik ko.
Mama to TV, Mama to TV.
Uy, naman na, naman na.
Problema mo'y mawawala sandali. Scroll ka lang, huwag ka nang malungkot.
Okay na. Okay na, saan na yung sasakyan?
Si Mama to may hatid na tuwa at sagot.
Ano? Grabe naman to pa. Ngayon, nakita na si Uwa.
Lahat ng viewers, kanya ng kaibigan. Good vibes lang, walang iwanan. Kaya't like, share, huwag kalimutan. Suportahan, yan ang kailangan.
Oh, paano? Nakikita yung panot ko eh.
Mama to TV, Mama to TV. Saya at ngiti, lagi kang happy.
Nakikita yung panot ko eh.
Mama to TV, Mama to TV.
Tama na to, tama.
Problema mo'y mawawala
Tama na, tama na.
Laging may kwela, walang halong drama. Sa vlog niya, puro halakhak at sigla.
Saan na yung sasakyan?
Kaya like, Share, huwag kalimutan, suportahan, yan ang kailangan.
Pakisundo na ako. Grabe naman kasi, ano.
Mama To TV, Mama To TV, saya at ngiti.
Balik na tayo. Hindi, wag na yun, wag na.
Lagi kang happy, Mama To TV, Mama To TV, problema mo'y mawawala sandali.
Nagbago isip ko. Wag na, uy, tama na, tama na. Ramadan namin ngayon. Hindi talaga pwede.
Oh, Mama To TV, yeah.
Balik na tayo. Ano, saka na lang, wag na yun. Wala, grabe ka naman, sir.
Oh, Mama To TV, let's go! Sa vlog niya, ikaw ay happy, kaya't suportahan si Mama To TV.
Grabe.
Oh, tawag ka, oh. Oh, di ba?
Wah. Saka na lang, tara. Wag ngayon. Ayoko ng 4 million. Ganito pala kahirap. Mahirap pala kumuha ng ano, followers. What? Wah, oh, kita na. Kilalang kilala pala ako. <laughs> Hindi pwede, hindi pwede. Sa next, sa next, sa next. Sa ngayon, hindi ko pa kaya. Talagang mahirap pala yung ginagawa ni King Lux. Talagang kailangan patigasan ng puso to.
Tinamaan ng hiya.
Walang hiya pala ako. Nahihiya pala ako ng konti. Ito. Okay na yun.
Umatras ha?
Umatras ako.
Ha?
Oh.
Umatras ha?
Hindi kasi Ramadan. Gutom na ako. Maglalakad pa ako na malayo. Dapat doon na lang sila nagparking. Ayan, kaya tara. Tara, sakay na tayo. Uwi na tayo. Uwi ako, magbibis.
Ganyan kami ka-support sa'yo.
Ayoko na lang, ayoko.
24 minutes na lang. Tara na.
Wag na, wag na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na. Ganito suot ko, wag na.
Puso yan.
Hindi ko kaya talaga yung ginagawa niya. Magkaiba kami. Oh. Iba yung komedyante at saka yung ginagawa yung ganito. Taonggrasa, yaks. <laughs> Yaks. Yaks. Here. Kadiri.
Magalit ni Mama Tut sa personal.
Sa personal, here. Kadiri. Wala akong nakain. Gutom na ako kasi.
Tira na pa.
<laughs> Okay na, okay na to. <laughs>